Oy. Hello. Magandang tanghali. <clears throat> Magandang tanghali pala sa mga inggitero at magandang tanghali dyan sa mga basher ko. Magandang tanghali rin yan sa mga akala mo matitino. Ayun pala ay mandaraya. Akala mo ba ay <clears throat> sorry. Akala mo ba ay tingnan mo parang ang ano sa trabaho, parang seryoso. Yun pala ay pera lang ang hinihintay, ang sahod. Dipunggol. Shout out lang pala sa inyo lahat. <laughs> Lalo na sa mga ano dyan, mga inggitero. Ha? Shout out lang pala sa inyo. Basher, shout out lang pala sa inyo. Ha? Mabash kayo. Tuloy nyo lang sa akin pagbabash. Oy, ikaw, basher, ha? Tuloy mo sa akin pagbabash. Tawanan mo ako. Oh. Sige, tuloy mo. Oh, pangat na pangat na yata eh. Ha? Baka mainggit ka. Huwag ka mainggit, ha? Okay lang ako. Tuloy mo lang yan. Baka sa bandang huli, <laughs> malalaman mo lang yan. Ha, basher? Hindi punggol ka. <laughs> Di punggol ka talaga. Ha? Hanggang dito lang ako para sa'yo, yung di punggol ka. Tandaan mo yan.